Randy and Andong, sagot kung nagugutom.
Pagpaway! Oh, pagpaway!
Okay, magandang araw po mga kahabab.
Magandang araw po mga kahabab!
Okay, si Kagutom TV at si
Kagutom!
Si
Betamax TV muna
Betamax!
Betamax TV yan.
yung kasama natin. Paminsan-minsan gala naman po tayo, pero hindi po kalayuan.
Oo.
Dito lang po tayo sa Pandan.
Oo.
Ah, Pandan.
Dito po tayo sa Yosef Kitchenette.
Tamang-tama, Migo Andong.
Pandan ng Tiki.
Pagkagising natin, walang
Grabe. Mag-pinibreakfast po tayo.
Pinoy
Pinibreakfast.
Oo, Pinoy.
Siyempre, dito yon.
Oo.
Yosef Kitchenette.
Yusuf Kitchenette. Yan.
Tara na!
Tara na.
Pasok! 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 Pasok!
Okay mga kabab, mayroon po tayong international breakfast.
Yun na, mga kabab. International breakfast.
International kasi sari-sari yung
Wow na wow. Oo nga eh. Nandito na lahat, basta international.
almusal mo nandito na. Basta international. Magdasal muna tayo bago tayo kumain.
Siyempre.
Okay mga kabab, bakit ko sinabi international breakfast? Anyong sayo?
Yum, mayroon ako dito sunny side up, mayroong bacon, itlog, may mga toppings siya dito na pipino, sibuyas, kamatis, tsaka yung may yung rice niya, yan o, yellow rice oh. Yun, sinangag.
Ayun, sinangag.
Down ako, may andog.
Nakakatakam naman talaga.
Siyempre, yung hotdog. Yun. Migo Andong, ano naman sa'yo?
Okay, shawarma rice with egg.
Shawarma.
Meron po tayong ano, pipino, sibuyas puti, kamatis, egg, cheese. Anyong sayo? Betamax TV.
Ano sa'yo?
Oh.
Chicken.
Chicken. Chicken.
Chicken.
Chicken.
Sinangag.
Chicken sinangag ko ah. Tama, breakfast eh.
Paso, sinangag.
Breakfast. Chicken sinangag.
Siyempre, chicken na sinangag.
At may pipino at saka tomato, tomato, tomato.
Sinangag.
Tomato sauce.
Saan ka ba, Amigo Borbor, Saan ka ba, Amigo Borbor, nag-breakfast?
International to eh. <laughs> Halo-halo ito meron.
Amigo Andong, siyempre, inimbita namin dito ni Amigo Borbor, papasalamat lang.
Gandong, oh. Salamat sa may-ari.
Siyempre, siyempre yung sa Yusef Kitchenette, yan po, thank you, thank you, madam, sa pag, ano dito sa amin ako, mabubusog tayo dito, dahil pagkain, lugar pa dito, ang lamig pa dito, with aircon pa tayo dito.
Ayun, ayun po. Magandang
Saan ka pa? Pag ikaw na tinatamad na magluto, dito ka na pumunta sa Yosef Kitchenette.
Dito, sa
Hintay natin.
Titikman na natin yung, siyempre, ababa na.
Haba-haba na yan.
Siyempre, hindi pa po nakapag-breakfast, mag-breakfast na dito sa Kahabhab.
ang hindi pa kakabab. Ang hindi pa kakabab, kumain na.
Ayun.
Wala po si Migo Randy kasi kagutom din saka si
Oo.
Ito Max.
kagutom yung kasama ko.
Itlog. Ito sa rice. Ano ko may gano'n? Sulit, patok.
Wow.
Medyo ito yung tama, amigo, ano, amigo Borbor. Pag tinatamad ka sa bahay magluto ng breakfast mo, dito ka na lang pumunta.
Oo, siyempre.
Breakfast ka dito. Ayun o, bacon tsaka ano, sama na natin yan. Lukayin na natin tsaka nganga na. Hihintay mo pa dyan. Hindi ko matit. Kinain na pa kami na dong. Kain na lang tayo, Migo Dong.
Sinangag with chicken.
Migo Andong.
Eh, Migo Mate, tikman mo yung ala Mexicana pizza.
Ay, siyempre, Migo Andong. Nandito na natin, siyempre, titikman natin yan. Try natin to, Migo Andong.
Ayan.
Go.
Try na natin. May bando. Wala pang sauce.
Gulo mo.
Ayan o. Meron tayong tabya.
Kakaiba yung pizza dito. Ito yung the best na pizza.
Unlimited.
Ito yung lasa na talo pa yung may mga brand na tinitinda.
Ang kaganda dito, maganda yung mga staff nila sa mga babae pa.
Kaya pala dito ka nag-breakfast, ha? Kami Borbor. So, hindi ano.
Sulit.
Ako lang, tingnan naman yung pagkain dito.
O, sa mga kabapo natin sa masulok ng mundo, baka dumayo po kayo dito sa Pandan. Hanapin niyo lang po yung Yosef Kitchenette.
Yun po.
Ayan po.
Dito lang po yan sa malapit lang sa may Liberman.
Liberman Plaza.
Pandan, Plaza.
Plaza.
Dito mismo sa sentro dito sa Pandan. Sa lugar po namin sa Pandan, Antique. At siyempre dito na rin yung po matatagpuan yung pagkain na napaka sulit.
Karaniwan po kasi sa atin yung malalaki po yung pinupuntahan natin, yung mga sikat. Hindi natin alam na mayroon palang maliliit dito na mas masarap pa yung mga pagkain.
Pagkain. Kagaya kay Burbur, sabi niya,
Ay sigurado pag natikman niyo ito, sigurado babalik-balikan niyo po ito.
1, 2, 3. Ate, ito.
I like it. <laughs> How about you, Andong?
<laughs> Same, same to you.
Kakape tayo dyan. Try natin yung coffee nila. Mayroon po tayong sugar syrup.
Akala ko kanina para ito sa maliliit na tao.
Kala ko nga kay Burbur lang ito. Kala ko nga sa kanya lang yan yung gandong eh.
Para pala ito sa kape.
Oo, siyempre. Alam mo pag umaga, kakape ka talaga eh. Kakape talaga.
Ganyan talaga yung mga Pinoy, nagkakape tuwing umaga. Ba, pagising yan, sigurado kape agad yan.
Gigising ka talaga nito. Naku mga kabab, dito na kayo magkape.
Po sa mga taga-Pandan po yan, sa mga hindi pa po nakakatikim ng masarap na pagkain, dito lang po yan matitikman sa Gumboc Building.
Siyempre, katabi ng home care.
Sa Yosef Kitchenette.
Hanapin lang po ninyo yung Yosef Kitchenette. Sa kapag tinatamad na kayong magluto sa bahay ng almusal, pumunta na kayo dito mga kabab natin dyan. At siyempre mga taga-Pandan na hindi pa nabisita to, bisitahan na po ninyo, puntahan na po ninyo agad. Titikman natin yung mga pagkain dito. At saka may gano'n, hindi lang almusal dito.
Anong meron pa dito?
Marami kang mapipilian kagaya ito. May pizza, may Pinoy breakfast, international breakfast na nga, sinabi pa natin na daming mapilian mga kabab.
Kaya hindi pa po tayo makakapunta ng ibang lugar o ibang bansa.
Oh.
Dito lang po natin matitikman yung mga luto na gusto natin matikman na parang ini-imagine natin na gusto natin kumain ng mapagkain.
Lasa. Sulit, sulit. Sulit na sulit. Oo. Pagising sa umaga, kakape ka, mag-almusal ka. Yun. Ikaw ba, okay lang?
Okay lang.
Ikaw lang, thank you ah.
Wala naman hindi okay sa'yo. <laughs>
Kalindada. Chicken pala yung ano ni Burbo pinili. Yung sa'yo naman yung shawarma.
Shawarma.
Ang akin naman, bacon with hotdog pa.
Shawarma.
Sanay kasi sa mga kamayan itong mga kabab eh.
Masarap sa bayan ng kape.
<laughs>
Gandong. Maraming maraming salamat po sa pag-invite mo sa...
Buti nakaubo ka rin. <laughs> Kanina pa siya namumukmuk eh, wala rin sinasabi. <laughs> Nakaramdam ka rin. <laughs>
Ayan mga kabab.
Ano dito mga Migondong, sa mga kabab natin. Marami talaga dito sa Pandan, maraming masasarap din na pagkain na pag hanap-hanap ka lang kung saan saan yung mga pagkain, tanong-tanong ka, nako, baka masimpuan, anong baka, hanapin nyo na.
Masarap. Tumatabi-tabi yung Hindi kasi tayo, mahilig tayo sa mga sikat, kagaya ng Jollibee, sa mga ano. Hindi natin alam sa maliliit na kainan, doon pala natin matikman yung hinahanap natin.
Oo, doon talaga May mga lasa din kasi.
Kagaya nito.
May mga lasa din kasi tayo na hinahanap doon.
Kumpleto.
Kakaiba yung lasa. Yung inihain nila. Ito sulit to. Pag ganito yung breakfast ko na, okay na sa akin to.
Sa akin, sulit.
Sulit?
Oo, yung sa ano, Chicken Joy.
Oo, sulit chicken joy mo eh, oh. Yung kinamay na nga, oh. Pakpakin mo!
Sa mga kabab po natin. Pakisubscribe po sa Randy Andong.
Oo.
Siyempre.
Pakishare rin po, pag may time po tayo. Pag-pindot po ng notification bell para updated pa sa mga bagong videos natin.
Ayan mga kabab.
Pati rin po sa Kagutom TV at sa Betamax.
Siyempre po. Ayan po.
Dito po ng sa Pandan.
Bago tayo pumunta sa vlog, may breakfast muna tayo.
Pwede, siyempre.
<laughs> No. Pwede.
Lagyan muna natin laman dyan.
Mara, yung mga time na wala tayong pasok, dito tayo kakain.
Ay, nga pala mga kabab, hindi lang pala yung mga Pinoy mga breakfast yung mga titikman dito. Kung gusto po tayo umorder ng mga cake,
Yun.
Udan cake.
Cake.
Oh.
dito po yan sa...
Orange cake. Magaganda po dito yung mga design ng cake at magugustuhan po talaga ninyo, lalo na mga pambata.
Oo. Lalo mga bata. Pag...
Depende po sa gusto niyo ipagawa sa kanila, ipa ano ng cake.
Dalhin mo yung mga anak niyo para sila nang pipili ng mga cake na gusto nila.
Nako. Lalo na yung mga paborito nilang
Kahit anong design, oo. Gusto nila yung Batman, gusto pa nila yung Superman design.
Oo.
Ay gusto ng babae.
Nandito, kompleto.
Gumagawa po sila dito ng cake mga kabab.
Hindi kasi marunong magsalita sa babae. <laughs> Okay, ayun po mga kabab. Di lang po yung ano natin. Sa mga ano po, inuulit ko po. Sa mga gusto pong umorder ng cake, dito lang po yan sa Yosef.
Ang gaganda ng design ng cake na pambata. Yung lalo yung pambata, yung gaya-gaya talaga yung Batman, yung design ng mga cartoons, di ba?
Okay.
Ganon.
Dali nila ang anak nila kung ano gusto nila.
Oo.
Napakagagaling. Napaka ano.
Ayun, bundat na naman po tayo mga kabab.
Siyempre, maraming maraming salamat po dito sa Kahabab. Migo Andong, maraming salamat, Migo Boybol.
Siyempre, napasalamatan po natin yung ano, yung Yosef Kitchenette.
At na yan, thank you, thank you, Madam, sa Yosef Kitchenette, kay Madam at kay Sir sa Yosef Kitchenette dito. At na busog po kami.
Nabusog po kami.
Maraming maraming salamat po. Kaya sa taga-Pandan dyan.
Pumunta na kayo.
Ayun.
Oh, coffee.
Yes, coffee.
Wow, solve ang breakfast. Maraming maraming salamat po.